Hi guys, paniga, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At uh, bago tayo magpatuloy sa ating pag-vlog at mag-intro muna tayo. Okay, bye bye.
Let's go! Let's go! Let's go!
Ayan, magandang gabi. At uh, ako'y babiyahe na naman. Ako'y bibili ng pagkain ng aking amo dito sa Wooden Bakery. So ganito, traffic. Oh, ayan, andito kami sa traffic light at napaka-traffic ngayong hapon. Gabi na oh. Ang time ay alas siyete na. Alas siyete trenta ata. Napaka-traffic. Hmm, di ba? Okay. Na, mandar na. <coughs> Travel, travel na naman tayo. Pasyal na yan. Yan. Okay, yan, di ba? Buhay O F W driver talaga. Gabi-gabi na lang, pasyal, gala, kunting tiis na lang. Okay, di ba? Shout out nga pala sa aking mga viewers and silent viewers. Naway walang sawang sumuporta sa aking mga simpleng vlog. Hanggang dito na lang po ang aking pagmo-vlog. Okay, thank you very much. Bye bye. Bye bye.